Bakit yung reklamo nakarating sa akin pag sila estudyante o P W D or senior, ang tagal makakatanggap ng booking?
Eh pumapatak na forty-one percent. Ibig sabihin, four hundred ten pesos sa isang libo ang mawawala. Apps lang naman sila, kami ang nagda-drive. Kung talagang sinasabi ninyo na kami ay inyo pong uh, partner, hindi nyo kami papatayin.
Sa kanila yung sasakyan, sa kanilang gasolina, sa kanilang maintenance, sa kanilang pawis and all. Samantalang ito yung mga owners ng app, nakaupo lang, nangungulang. So, and they're making tons of money. Very particular ako para maging klaro yung pagtanggap ng uh, book sa mga P W D, sa mga estudyante, senior citizens. Gusto ko maging malinaw bakit yung reklamo nakarating sa akin pag sila estudyante o P W D or senior, ang tagal makakatanggap ng booking. Maybe let's start with uh, L T F R B. Ito ba'y monitored nyo? Ano bang patakaran? Paano ba yung nakalagay doon sa apps nila?
Good afternoon, Mister Chair. Uh, good morning, Mister Chair.
Uh, Attorney Teofilo Guadiz, sir.
Yes, uh, we conducted a hearing last January eighth, twenty twenty-five on the matter of your instructions on the booking of uh, not only senior citizens, but likewise for those students. And then we called the nineteen ho na mga kwan, mga stakeholders. Of the nineteen, twelve appeared, uh, specifically the big ones, Joyride, Move It, and Angkas. And uh, in the case of uh, these companies, the twenty percent discount is shouldered by the T N C for uh, Joyride, for Angkas. However, for uh, Grab, forty percent is shouldered by Grab and sixty percent is shouldered by the T N V S operator. It's not the driver, yung may-ari po ng sasakyan. So that was the basis of our study, Mister Chair, on the matter of uh, your instructions for me to conduct a hearing.
So, ibig sabihin, sa, sa Grab, sixty forty yung sharing ng uh, pag-shoulder ng discount.
Yes, Your Honor. Yes, Mister Chair.
Yung iba, uh, mismong yung T N V S.
Yung iba, eighty percent is, uh, for Joyride, eighty percent is shouldered by the operator, twenty percent shouldered by the T N C.
Ah, eighty.
Yun pong may-ari ng app.
Okay.
Operator po is yung may-ari ng sasakyan po. So ganun po ang breakdown nila, Mister Chair.
Okay. And sa Grab is?
For Grab, forty percent is shouldered by Grab, sixty percent yung may-ari ng sasakyan or the T N V S operator, not exactly the driver. Kung sino man yung nagmamaneho, they shouldered sixty percent.
Yun po yung uh, pag-aaral namin, uh, Mister Chair.
So, sa pag-aaral ninyo, Attorney Guadiz, how about kung ipa-shoulder natin lahat doon sa company?
Yes, uh, Mister Chair, uh, we're now drafting a memorandum circular which will be implemented this uh, February, wherein all of the uh, discounts will now be shouldered by the T N, the operator and by the owner of the app. In this case, for example, sir, kung si Grab, si T N C Grab, and yung may-ari ng sasakyan po. But definitely, the driver should not be uh, included in the equation, sir. Dapat walang sinushoulder yung driver, sir.
Correct. Kasi yun ang nakikita natin problema the last time, and I've been talking to several uh, uh, commuters, uh, mga estudyante. Uh, nalalaman pala nila yan na discounted pag halimbawa sinabi kung saan pupunta, halimbawa sinabi ko ng school, ah, estudyante ka. So mahirapan ka makakuha ng um, booking. And uh, isang dahilan dyan ay sapagkat yung pala eh nag-share sa uh, sa discount, pag-shoulder sa discount ang mga rider. Eh, pero kung ikarga natin lahat yan sa owner ng app, then siguro maging mabilis yung pagtugon ng mga riders natin. So, can we do that from now on? Ipa-shoulder natin lahat sa owner ng app, sa T N C?
Yes, Mister Chair, as in fact you have instructed me to conduct a hearing, I did. This time, Mister Chair, we will come up with a memorandum circular copy furnish your office, wherein the shift now for the uh, payment of the uh, discount would be to the uh, holder of the application, like Grab, Angkas, and the rest, Mister Chair.
Okay. Very good, very good. Now, how about dun sa surcharge, uh, Attorney Guadiz? Um, may nagrereklamo naman on the side of the riding public at syempre nagrereklamo din yung mga rider na eh, maliit na napupunta sa kanila or halos wala. At sabi naman itong riding ng riding uh, public na tumataas na tumataas yung surcharge. Ano bang pinaka-issue ngayon sa surcharge?
Uh, lately, Mister Chair, we have conducted also a hearing on the surge fee. Uh, meron ho kaming formula riyan, and we are monitoring if the T N C companies likewise uh, are following it. But based on the formula or based on our hearing, which we conducted last January eighth, the surge fee goes eighty percent to the driver. Ang, ang twenty percent na iiwan sa T N C company.
Okay.
Of the, uh, eighteen, uh, which we gave the accreditation, most of them, sir, sa driver talaga napupunta.
Mostly. Pero sabi niyo eighty twenty. eighty lang sa driver, ay eighty sa driver, sa rider, twenty doon sa may-ari ng app.
Yes, uh, when, yes, oh, yes, sir.
Okay.
That's for the surge fee, Mister Chair.
So, yeah.
Oh, yes, sir.
Search. So, so bakit kailangan may share ang owner ng apps?
I believe it goes to the operations and part of it also goes to, uh, uh, for the maintenance of the, the I T system, sir. And part of it also goes, goes back to the driver, sir, in terms of payment of their insurance, payment of their benefits, social benefits like, uh, Pag-ibig siguro, S S S. So doon na pupunta yung twenty percent, Mister Chair.
So itong eighty twenty across the board to sa lahat ng T N C apps.
Yes, Mister Chair, based on my, on our hearing, sir, most of them, the big ones, are using this eighty twenty formula, Mister Chair.
Okay, tatanong na ako sa kung meron dito ano, association ng mga riders. Kung is that is that okay? Is that fair to you? Na sa, sa rider. Okay. Anong pangalan niyo po, sir?
Uh, Mister Lopez po, Your Honor, magandang umaga po.
Okay.
Kami po yung mga uh, sa T N B S Community Philippines, kami po yung mga driver po ng uh, T N B S na uh, gumagamit ng platform ng mga T N C.
Yes, sir. Okay. So, so go, go ahead, go ahead po.
Uh, uh, sa narinig ko po kanina kay uh, Attorney Guadiz, Chairman. Good morning po, Attorney. Maraming maraming salamat po. At uh, meron na palang napag-usapan nung nakaraang linggo tungkol po dito sa usapin, tungkol po rito sa mga discount, yung twenty percent for P W D para sa senior at sa mga student. Maraming maraming salamat po at uh, nabigyan kaagad ng solusyon. Yung pong surcharge na sinasabi ninyo, uh, Your Honor, yung eighty twenty po ay napakalaking bagay po sa amin yun. Gaya po na sinabi namin, yung mga surge pong yan, hindi po oras-oras po yan. Dumidepende po ito sa uh, yung sinasabi nating uh, law ng uh, supply and demand. Pag mataas ang demand, konti ang supply, tumataas po ang surcharge. Gaya po nung nakaraang itong Disyembre. Pero ngayon po, uh, alam niyo po, ang January po is tumal, tumal months po talaga yan. For the past eight years po. Kaya po pantay lang po ang surcharge dito kung ano po yung nakalagay na upfront na pamasahe na ibibigay ng apps, yun lang po natatanggap namin.
Okay. Yung, yung eighty twenty na sinasabi dun sa surcharge fee, okay ba sa inyo yon na uh, eighty percent mapupunta sa inyo, twenty percent uh, doon sa uh, T N C apps, yung owner ng apps?
Ah, malaki pong pasalamat po sa amin yan. Dahil po yung eighty porsyento pong yan, ah, nakakadagdag po sa aming mga naiuwi sa aming pamilya. Yung twenty porsyento po, tama po yung sinabi ng at ni Chairman Guadiz, na mga T N C po kasi po may mga insentibo, may mga benepisyo, tsaka mga mga benefits po na natatanggap ang bawat driver kung masipag ka sa mga T N C.
Okay, sige. Um, thank you, sir. Andito pa si Mister Ariel Lim? Okay, Mister Lim.
Good morning, Mister Chair.
Good morning, Mister Lim. At uh, meron sa harap ko itong uh, isang dokumento na napipetisyon kayo para refund ng uh, senior citizen and P W D discounts illegally charged to drivers ng Grab. So, ibig sabihin, ang Grab ay one hundred percent ikinakarga sa inyo yung discount ng para sa mga senior students and P W D.
Yes, Mister Chair. Actually, Mister Chair, actually, ito po yung isa naming member, yung Laban T N B S, na wala po sila ngayon. Pero yan dito isang representative ko na sa Laban T N B S. Actually, uh, ito po yung pangalawang sulat na itong binigay ko sa inyo ngayon. Meron pa po ito doon December pa.
Mm.
December twelve po, nagpa-receive kami sa L T F R B, nine fifty-nine A M, para po uh, questionin nga itong uh, pagcha-charge nila ng twenty percent na discount, no? Uh, thank you po at sumagot naman po ang ating Land Transportation Franchising and Regulatory Board na show cause order po sila, no?
Mm.
Pero up to this time, wala pa rin pong sagot. So, nag-follow up na lang po kami ngayon.
Okay, so so gusto ko lang maging malinaw kasi kanina sabi ng L T F R B to Attorney Guadiz is that like kadalasan ay uh, sixty forty ba yung sa pag-discount? sixty sa owner ng apps and then forty sa uh, driver or the other way around? Correct me if I'm wrong.
Uh, Mister Chair, for the big three, for Grab, sixty percent is shouldered by the operator, forty percent by the T N C like Grab.
Okay.
For the other two big ones like Angkas and Joyride, uh, for Joyride, eighty percent is shouldered by the operator, twenty percent shouldered by T N C like Joyride. And the last one, sir, the biggest is Angkas.
The entire twenty percent is shouldered by the T N C. So kinukuha po nila lahat.
Okay. Right. Eh, y- yung bang mga binanggit yung mga percentage ng pag-shoulder uh, ng amount sa discount, yan ba'y alinsunod doon sa circular, memorandum circular na inisyu ng L T F R B o sila na lang ang gumagawa ng kanilang ah, sistema? Sila-sila.
Mister Chair, meron po kaming pinapatupad na circular at uh, ito po ay alinsunod po sa circular na pinapatupad ng L T F R B and Mister Ch-
Doon ba sa circular na inisyu ninyo? Anong circular yun? Anong date? Nakalagay ba doon specific kung ilan percentage ang hatian? Kasi sabi niyo yung sa yung malalaki uh, sixty forty, yung maliliit, yung hindi masyado, yung mga bago-bago, iba doon sa mas malalaki. Di ba dapat across the board yan? Para sa lahat.
Mister Ch- Mister
So ibig sabihin may mga hindi sumusunod.
Uh, yes, Mister Chair. Uh, for the record, sir, yung mga percentage na yan, nasa batas po yan. Pero si L T F R B po, ngayon pa lang po bumabalangkas ng aming uh, patakaran sa uh, in this manner, sir, na yung dapat yung discount i nilalagay po ito sa operator at I mean sa T N C holder, sir.
Kaya nga, dapat sa T N C
Yes, Mister Chair.
lahat.
Yan, that was all, that is the subject now of our hearing na inutos po namin sa
So yung mga hindi sumunod at uh, china-charge lahat or majority sa mga operator, eh don't they deserve these uh, refunds?
ah parte po ng hearing namin yan, sir, and uh, we will be coming up with a resolution uh, by the end of this uh, month, and uh, in all chances we will agree with your uh, conclusion, Mister Chair, na
Hmm. Kasi lumilitaw na ito mga T N C owner ng apps, eh nanloloko sa mga rider nila. Eh meron palang mem- memorandum circular from uh, L T F R B na supposed to be uh, sila ang mag-shoulder. Or in fact, meron pa ako nakita memor- memorandum circular na sinasabing rider and then the T N C owner. However, hindi nga lang magkapare-pareho yung sinusunod na sharing. Pero doon sa inyong s- memorandum circular, ano ba talaga nakalagay na sharing? Wala. Nakalagay lang doon driver and rider and T- T N C owner.
sa sa ngayon po, Mister Chair, uh, we have to admit wala po. So yan ho ang uh, binabalangkas namin ngayon, sir, dahil it was an oversight on our part, isa pong malaking paumanhin, but we hope to correct this until the end of this month. Asahan po ninyo na isasaayos po namin yung pagpapatupad.
Thank you. Uh, Yeah, Mister Lim, anong comment niyo po, sir?
Mister Chair, yung sinasabi nilang forty, forty percent, sixty, noon po yun. Pero sila mismo, naglabas po sila, kumpleto yung dokumento dyan, ang pinasa ko sa inyo. Nung March one, twenty twenty-four, pinakarga na po nila sa lahat ng mga uh, driver natin ng Grab. No? Kaya one hundred percent na po na ang mag, uh, ano, mag, uh, kakarga po yung mga operator at saka yung nagda-drive.
Pinakarga as, as in hundred percent.
That's why, ng panahon po na yun, umaangal na kami sa laban T N B S kasi masyadong mabigat dahil sa isang daang piso po, nagiging twenty-one plus twenty noon, eh pumapatak na forty-one percent. Ibig sabihin, four hundred ten pesos sa isang libo ang mawawala.
Mm-hmm.
Eh, apps lang naman sila, kami ang nagda-drive. Kung partner nyo kami, kami ang nagmamaneho ng sasakyan, sa amin ang gas, sa amin ang, sa amin ang maintenance.
Mm-hmm.
So, kung ako'y nakikilabas lang dyan na parang taxi, nagbaboundary ako, nagbaboundary ako one two, one three. So, wala nang natitira. So, sa amin po, kung talagang sinasabi ninyo na kami ay inyo pong uh, partner, hindi nyo kami papatayin. Ngayon, pumasok pa yung motorcycle taxi, kaya tayo nandito. Kasi umagaw pa rin sa amin yan. Umagaw pa rin yan sa Grab. Pagka may isa lang pasahero, sasakay na lang ng motorcycle taxi. Kan sa inyo pa rin. Sa inyo pa rin ang punta ng twenty percent. Nakita. That's why, Mister Chair, uh, sinasabi ko, huwag sana magsinungaling. Ay, ay, ang gusto lang naman natin ayusin. We are willing na nandiyan kayo kasama namin ang ibang denominasyon. Pero dapat everybody happy gaya ng sinabi niyo, Mister Chair. Eh dito po, agrabyado ang mga kasama namin sa T N B S dahil talaga pong uh, sinasabi nila na forty percent, pero katunayan, March one, binago nyo eh. Tapos ngayon, papalabasin nyo rito na twenty percent lang, uh, ano lang, forty sixty ang hatian. Hindi po totoo yun, Mister Chair. Kaya nga dapat lang talaga imbestigahan na po ito ng malalim, Mister Chair.
Okay. Kasi, nandito ba yung D T I? Or, okay. Sa kaso ng uh, yung regular taxi and jeeps, sino ba ang sumasagot sa discount? Yung operator o yung driver? D T I ba yan or
Mister Chair, it's the operator.
it's the operator?
Yes, Mister Chair.
Okay, good. Now, since hindi sumunod itong Grab, halimbawa, at yung iba pang uh, T N C O uh, owners, na china-charge pala uh, one hundred percent halimbawa sa Grab, yung discount sa kanilang mga rider, at yung iba may sharing nga pero hindi naman talaga nasusunod kung ano nakalagay sa L T F R B, Memorandum Circular, don't they deserve refund? Especially itong mga taga-Grab na mga uh, drivers na one hundred percent pala ipinapatong sa kanila, pinapashoulder sa kanila yung discount para sa mga senior P W D students.
Mister Chair, may I be recognized? That is exactly the subject of the hearing last January eighth, and we are inclined to follow your recommendation that there should be a refund.
Refund.
Yes, Mister Chair. And we,
Pag nagmatigas, di cancelin mo yung ano niya, prangkisa.
it goes without saying, Mister Chair, on the first offense, suspension po muna yan.
Thank you.
Pero on the second offense, we will probably uh, already revoke the franchise. And I assure you, Mister Chair, we will go by your line of uh, uh, thinking and we will have the decision by the end of the month.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, Attorney Guadiz. Uh, yeah, you're raising your hand. What's your name, sir? Anong pangalan niyo po?
Jobert Bolaños po, Motorcycle Rights Organization.
Sir, Sir Jobert?
Sir, uh, may I read uh, Section seven from the matrix of the motorcycle taxi uh, program that we started with D O T R? Uh, Section seven, fair setting. The Land Transportation Franchising and Regulatory Board, L T F R B, shall determine, prescribe, approve, and periodically repro- uh, review and adjust reasonable fares, rates, and other related charges for the operation of motorcycles for the operation of motorcycles for hire. The L T F R B may allow motorcycles for hire to choose and use online ride-hailing or pre-arranged transportation platforms accredited by the proper government agency under the existing laws, but the said company or platform shall comply with this act and other regulations on motorcycle for hire, including fare setting. Sir, uh, with this, I would like to ask the question, kasi whenever a fare is set by the T N C, there should be correspondence to L T F R B asking permission and approval.
Mm-hmm. Okay.
So the question here is, dun ho sa discounting, did L T F R B receive any such notice from the T N C?
Thank, thank you, Mister Jobert. Attorney Guadiz, would you like to answer that question?
Uh, Mister Chair, we did not receive any notice on such discounts. That's why we are investigating everything. We, yes, Mister Chair.
You're supposed to receive the notice from them.
Yes.
Now, kung hindi sila nagpadala ng notice sa inyo, so may violation yon.
I would agree with you, Mister Chair. And since we have already a hearing last January eighth, I believe this it is in order na maiayos po natin yan.
Dapat masanction ito mga talamak na violators ng mga taga itong T N C, ano, apps owners.
Eh,
Eh, violation left and right, tapos wala tayong ginagawa. Matagal na pala ito nangyari, pang-abuso, hindi lamang sa riding public, maging sa kanilang mga riders at drivers. So that's it's not fair. Tama nga naman sinabi ni Mister Lim, sa kanilang sasakyan, sa kanilang gasolina, sa kanilang maintenance, sa kanilang pawis and all. Samantalang ito yung mga owners ng app, nakaupo lang, nangungulang, so, nakatingin lang sa bubong, nagbibilang ng butiki, and they're making tons of money. Itong pinagpapawisan, umaraw, uminit, umulan, they're there sa kalye, and yet, Maliit ang kinikita, tama-tama lang. Ang yumayaman itong mga owners ng apps.
Mister Chair, I would uh, assure you that by the end of this month, lahat po yan ay isasaayos po namin. Salamat po sa inyong pagpuna rito. Gagawan ko ho ng paraan to na iayos po lahat to. As in fact, I have already started base rin ho sa advice ninyo sa akin last hearing.
Thank you.
Unti-unti na namin in winawasto yung mga bagay na dapat hong isi- isaayos po. Yes, Mister Chair, we will do it and we will, are giving ourselves until the end of the month to correct everything.
Thank you, sir. Kailan po mag-umpisa yung refund, sir?
Uh, as soon as we come up with a decision by the end of the month, we will require them now to come up with a refund si- scheme para ho maibalik tong pera sa mga kwan po, naging pasahero nila.
Nakikinig po kayo, uh, Mister Lim? At uh, i-monitor niyo po, pati kami mag-monitor. Kapag hindi po nasunod yan, agad-agad tawagan niyo kami. I'll give you my number.
Yes, Mister Chair, may babasahin pa po akong isa. Ito po yung memorandum circular galing sa L T F R B na panahon po ni Lizada nung sinisimula namin ng T N Cs. Okay? Nakalagay po dito sa memorandum circular number uh, twenty sixteen dash zero sixteen dash A. Ito po ay December twenty-three, twenty seventeen. Terms and Condition of Certificate Transportation Network Company. Malinaw po, uh, nakasaad po rito sa number four, pursuant to M C twenty eleven dash zero zero four P W D, Senior Citizen, and uh, twenty-seven O uh, twenty student discount mandated by law, uh, policies and rules and regulation shall be shouldered by T N Cs. Malinaw po, galing po ito, hindi nga po kay Chairman Guadiz ito dahil twenty seventeen pa po ito, pero hanggang ngayon po hindi nasusunod ito. Yun ang sinasabi namin. Kasi po nung kami po ay kasama sa technical working group nito, nakikita po namin lahat nasisita. Kaya siguro kami tinanggal eh. Dahil makakalusot sila pag wala kami. Maingay po kami noon. Even po ang mga angkas na yan, joyride, hindi po makakapagmaneho yan nang hindi po namin ina-approve at nakikita na talagang nakapasa yan. May mga H P G pa dyan, may L T O ngayon. Kahit sino po, basta may lisensya, pwede nang bumiyahe. Wala na pong safety kaya ang daming namamatay na motorsiklo. Matagal ko na po sinasabi sa mga hearing, dapat pati pagkuha ng lisensya ng motorsiklo, ibang-iba po sa pagkuha ng driver. Dapat dumaan sa L T O, masusing pag-aaral bago bigyan ng lisensya nagmumotor. Ngayon po, dami ng patay sa katang tayo mahabol dahil sa international law na tayo ay tinuturing na isa na sa pinaka uh, maaksidenteng lugar. Mister Chair, ito pong katabi ko si Eric at saka nasa, ito po yung mga kaibigan ko matagal na sa mga hearing. Sila po ay mga P W Ds.
Katunayan po sila, eh hindi po sila nakakatanggap ng discount eh sa mga T N Cs. Buti pa nga sa jeep, kung saan nagbibigay na lang yung driver. No, sa tricycle, yung mismong linya ko, galit ako, di rin nagbibigay eh. Eh, kaya po binabanatan ko yung mga mayor, obligasyon ninyo sabihan yung mga driver ninyo dahil sa inyo prangkisa niyan. Dapat magbigay din ng discount, di ho ba? Dapat pantay ho tayo lahat dito. Ang mali, mali. Ang tama, tama. Mali na po ang nangyayari sa T N Cs. Magmula sa, sa Grab car na to hanggang yung mga bagong labas ngayon, hanggang motorcycle taxi, Mister Chair. Kaya ang laki ng problema ng public transport sector problem namin. So sa amin po, sa hanay ng National Public Transport uh, ano, Coalition, iba-ibang grupo kami, may truck, may bus, lahat po yan naramdaman namin na may problema po tayo talaga sa linya ng transportasyon. Maraming salamat, Mister Chair.
Thank you po. Kaya po nandito tayo para pag-usapan po yan. At uh,
Maraming salamat.